Ito po yung entrance ng Meiji Jingu Historical Garden Forest Park dito sa gitna ng Tokyo. May lawak po ito na 70 hectares at ginawa po ito noong 1920 in commemoration sa kanilang emperor na si Meiji Jingu. Siya ay naging emperor noong 1868 hanggang 1912. At dito rin nakalagay yung kanyang shrine. At dinadayo po ito ng mga turista sapagkat napakaganda nga itong forest na ito. Narito rin yung lugar na inilagay nila yung iba-ibang mga alak na paborito ni Emperor Meiji. Nakalagay sa mga straw bottle. Nakarating na kami dito sa location ng shrine at mayroon po ditong mga divine tree na sinasabi nila. Meron po dito mga nakasabit na mga card. Dito po nakalagay yung mga wishes nila at panalangin. Yan po yung divine tree. Ito, binabasa namin.
Sana maging masaya na din ang pamilya.
Ang mga punong kahoy po rito ay itinanim ito ng mga Hapon. 100,000 na iba-ibang species ng punong kahoy. Mga dambuhalang mga punong kahoy itong nakikita namin rito. Amoy na amoy mo yung mga dahon eh. Talagang mapapahanga ka rin eh dahil sa ang lalaki ng mga puno. Dilaw na dilaw yung mga dahon at ang linis, wala ka man lang makitang basura. Yung mga puno ay mayroon pang mga numero. Mapapabilib ka talaga kung paano nila inalagaan itong park na ito. Sagrado nga pala itong place na ito. Napakatahimik at talagang mapaparelax ka sa makikita mong kalikasan. Isa na rin na dahilan bakit ang mga Hapon ay mga payat, slim body built, sapagkat batak na batak sila sa kakalakad. Karamihan kasi rito ay ang sinasakyan nila ay train. Eh sa terminal ng train eh ang lawak nun. Isang malaking mall yung terminal sa baba. Substation at saka ang lalim pa. Kagaya nitong lawn na ito, napaka-plain yung damuhan. Bawal po dito yung maninigarilyo. Ito rin ang gusto ko dito sa Japan sapagkat wala kang makikitang naninigarilyo sa lahat ng lugar maliban na doon sa smoking area chamber. Ay, wala.
Wala dito. Wala dito. Fuji apple is, no, there's no Fuji apples.
Ang Fuji Apple, nandun yung sa Fuji Mount. Doon banda yun.
Well, with makakay.
Nakakamangha itong nature dito sa Tokyo, Japan. Napakakapal ng mga punong kahoy rito, ang lalaki. Gubat. Ganito sila mag-alaga ng kanilang kalikasan dito sa Japan. Ito ay nasa sentro ng Tokyo pero ang lapad nito, oh. Sarap ng amoy ng mga punong kahoy. Kahit na yung environment, yung atmosphere, maaamoy mo. Natural na natural.
Madami dito uwak.
Napakarami pa namang uwak rito sa loob. At saka, ang napansin ko rito, napakarami pong CR. Saka yung mga CR nila ay talagang napakalinis. Ito po yung mapa ng surrounding area ng Meiji Park. Kanina pa kami naglalakad rito at hindi na namin marating-rating yung dulo. Dito pa lang na area na ito, sulit na sulit ka na eh. Satisfied ka talaga pag nag-tour ka rito. Matutuwa ka sa makikita mo mga punong kahoy, iba-ibang klase. Eh, mahilig pa naman ako sa nature, lalong-lalo na itong mga punong kahoy at mga halaman. Dito naman na location, nakalagay ang mga iba-ibang klase ng rose na mga bulaklak, iba-ibang species ng rose. Kaya si Mrs. tuwang-tuwa rin dito sa mga bulaklak. Ito yung paborito niya rin eh. Iba-ibang kulay ng mga rose. Salamat po sa panunood at mag-iiwan po ako ng salita ng Panginoon na matatagpuan sa Biblia sa aklat ng Unang Korinto 2:9. Ito po yung wika. Subalit tulad ng nasusulat, hindi pa nakikita ng mata o naririnig ng tainga, ni hindi pa sumasagi sa isip ng tao ang mga inihanda ng Diyos para sa mga umiibig sa Kanya. Yun po yung pinakasupremo na hangarin natin na makarating tayo doon sa langit na bayan, sapagkat doon ay makakasama na natin ang ating Panginoon at personal na bibigyan na tayo ng korona ng buhay na wala ng kamatayan. Doon tayo manirahan sa paraiso na inihanda ng Panginoon. Masasabi na nating ala paraiso itong lugar na ito, ngunit nakasulat sa Biblia na itong ating mundo ay sisirain ng Panginoon dahil punong-puno ng kasalanan, karamdaman at kamatayan. Kaya tayo ay maghanda upang salubungin ang ating Panginoon sa kanyang ikalawang pagbalik.